Good morning, at ngayon nga pala ay Monday. So panibagong biyahe na naman. Biyahe na naman tayo ngayong araw, pero service pa rin. Mga gusto ulit magpa-service dyan, huwag mahiyang magtanong. PM lang kayo dito sa aking FB page. Para dyan natin pag-usapan kung yun nga, kung kaya or kakayanin. Ayan, ito sakay ko na naman sila ma'am. Ngayon, yung destination namin ngayon, sinundo ko sila sa Makati.
Hello! Mm.
Para Makati, punta muna kami ng Macabebe ulit. At diretso ng Manaoag, Pangasinan sa simbahan, magsisimba sila.
Pipick upin tayo doon. Yes.
Yan, doon na naman yung ruta namin. At yun nga, sabi ko, pag umuwi si ma'am, lagi niya ako mini-message na kung schedule niya.
Kita. Mga ilang taon na dyan? Mga 12 years?
Mag 30 na siguro ma'am.
Diba? Oo, oo.
Kasi yung anak ko 30 na sa <laughs> November.
Oo, oo nga, di ba? Baby pa siya nun eh.
Opo, una nasakay ko kayo noon.
Oo.
Ayan, ito sila ma'am Tess, si Ate Cora, yung kanyang sidekick.
<laughs> Sidekick.
<laughs> Ayun, medyo malayo-layo konti yung ruta namin ngayon kasi puntang ano, Manaoag naman.
Oo.
Nung nakaraan, Pampanga to Santa Rosa.
Mm.
Makati to Pampanga, tapos balik Santa Rosa pala. Nung naghatid ako doon, wala akong nakita eh. Bagay, di pa kasi ako nakarating simbahan noon.
Ah.
Dito pa lang sa may, ano, yung sa kampo.
Kahit anong oras, bukas naman yung simbahan.
Oh, hindi naman siguro nag-ano kasi simbahan yun eh.
Mm.
<laughs>
Ay, mga nagpupunta, siyempre, iba-ibang araw, hindi naman din.
Oh, hindi naman pwedeng linggo lang magsipunta yung tao doon.
Oo, tama, tama, tama. Saka maganda nga.
Diretso ka na.
Kung wala lang ba, napakabilis naman ng Macabebe.
Nababagyo nga, 4 na oras lang yung tinatakbo ko eh. Galing doon sa Buendia.
Ano, o, tignan mo.
Ano yun, mabagal lang na yung...
Mas malayo pa yung kesa Pangasinan, di ba?
So layo po yun.
Mm.
Kasi pagdating mo ng ano, TPLEX, ano ka, kakanan. Tapos kikinon ka pa.
Mm-mm.
Ayan, Shell.
Dali lang?
Dadaan mo ba tayo sa drive-thru?
Ah, yung drive-thru. Ah. Ano naman, nakalimutan ko na, Jo.
<laughs>
Ay, grabe naman.
Ayan, drive-thru muna si ma'am dito sa Jollibee.
Yes, kasi hindi kami nag-almusal.
Ayun. <laughs>
Ito. Ayan. Hello, good morning. Tatlong hamburger. Oo. Sige, tatlong ano pa? Tatlong peach pies. Kailangan di magugutom ang driver. <laughs> Magkano nga, Joe, dito?
Ano, 111. Pero may load pa yata yung ano ko. Pag mabasa pa, makakadaan pa tayo.
Hindi, hindi ko dapat magbayad. O sige, babayaran ko na lang sa'yo.
<laughs>
Mm. Basta, kaya katapos ng ganun din. Saan, di ba? Ayan, dito na tayo. Kasi salt water, yung mga ganun Ay, sarap ng galunggong.
Tulingan.
Dahil natatanda mo, nagdadaing tayo ng galunggong. Sarap. Ngayon ba, meron pa ka ba ng galunggong?
Sa palengke.
Ang sarap ng galunggong pag bago prito. Sana siningil sila. Matindi yun. So, illegal recruiter. Anong trabaho ang ginawa ng kapatid mo?
Mangisda po.
Okay.
Tapos yung pinapano.
Ang lamig. Eh, bali nandito na kami sa Macabebe ulit, Pampanga. So, daanan lang namin yung kapatid ni Madam. Kasi yun ang ano niya. Daanan namin para magsimba sila sa Manaoag. So, pagkatapos mamayang hapon, pagaling doon, balik ulit dito bago balik ulit ng Santa Rosa, Laguna. So, akala ko Makati lang. Sa Santa Rosa, Laguna ulit sila mamaya. Ayan, so antay ko lang. Medyo umuulan na kasi may bagyo daw, pero hindi naman malakas yung ulan, tama lang. Antay ko muna sila dito.
Linya ay linya.
Ay, ganun naman, pinduri na ko, kaya tamalinan ko.
Naku.
Oo, wala ko ba? Laban may mga pulis tayo kay Bobo. Kinagalang na kabayo, yang misa na piyesta.
Ah, malikot yan eh.
Ba, malikot yan, may bato yan kang kabayo. Piyesta pa mo kanta, itang kalesa may apalaris na.
Isang bala na dang yung tangkagat, nangating yung punong okra, ay punong chocolate, ay kakao.
Kakao.
Siping tayo, kaya siping tamo.
O, pinya, kita tang pinya, kita lang.
Pinya.
Kita pinya, kita lang.
Oo.
Kita lang kaya.
Kay, makatok na niya kaya balo may talengka. At niyang right, hindi niya sawa mo.
Oo.
50,000 na. Ano? Talagang niya. Bye-bye.
Ken mong kayo, Gcash.
Sasali ya, uling minsan, uling dapat ako.
Oo.
Minsan pala. Wala nang tao. May tanong.
Babayan.
Hindi dyan,
Diba? May nangyari.
eh,
Minsan na ka.
oh.
Wala.
Ay,
349.
Dedo. Wow. Ah, may pa isa doon. Tarlac. Ayun, nagpasok.
Saan tayo
Yan, nandito na kami sa Manaoag. So nag-aya muna sila madam na kumain bago kami tumuloy doon sa simbahan kasi time check, 12:43 na ng hapon. So kain daw muna bago tuloy doon. Ayan, doon na sila sa loob. Pinauna ko na. Medyo pinakucool down ko lang yung makina bago tayo pumasok doon para bumaba-baba yung ano niya dahil galing tayo sa mahaba-habang biyahe. So kailangan pa-cool down natin makina bago patayin para di masira yung ating turbo. Kayo doon para di kayo maglakad doon.
Saan ka mag-park dito?
Ah.
Ibaba na ka pa.
Doon.
Eh, ayan.
Ayun yung U-turn.
Tanong tayo.
This way.
Tanong.
Hindi, ito yung simbahan sa harap eh.
Ayun ang gate. Ayun o.
Mm.
Oh, di ba bukas? Ayun.
Diyan, papasok.
Maya na ka man.
Eh, pwedeng dito sa labas.
<laughs> Palalakarin na.
Ganito na pala ngayon.
Sabado, Domingo, kapal.
Ginawang commercial, Joe.
Hindi, lahat po ito dito kung meron ano.
Ah, ganun. Parang hindi maganda yun.
Eh, doon.
Dati siguro hindi.
Di ba pwede mag-park dito?
Hindi, ibaba ko po kayo doon para di kayo maglakad doon.
Ah.
Mag-park dito?
Ibaba na ka pa.
Kasal pa siguro.
Ah, may kasal. Maswerte.
Eh, ano mo tayo, makikasalan.
Sige.
Oo.
<laughs>
Pakisuyo ko mag-park dyan para tayo makababa.
Ay, hindi ka na po. Ay, tayo ko dito.
Dalawa pala. Ay, puta. Kinukulong kami niyan, ah.
Bawal po dito. Ang bait ng kapatid ni ma'am. Binigyan akong ano, tip. Pagdating di namin dito sa Manaoag. So bawal dito mag-park sa loob ng simbahan. Kaya nag-drop lang tayo dito. So tayo mag-park sa labas, siyempre. Sumunod sa guidelines. Dati pwede dito mag-park noon sa loob. Ngayon pinagbawal na. Saan, boss?
Ikot ka doon, antay kita dyan, oh, sa may harap ng kotse.
Ah, dyan. Sige, sige.
Ay, yutan ka doon.
Pwede ba dito? Pwede? Baka mamaya matikitan ako dito, ha?
Bali, may parking tayo dito. Mamaya na lang paglalabas.
Ah, sige, mamaya na lang.
$5.
Wala, ano yan, panggasolina. Wala nang gasolina eh.
Mamaya na lang paglabas.
<laughs> Ang bihira. <laughs> Ito ba yung $5 ko? Ang lupit naman nung <laughs> ano dito. <laughs> Agwawa Park. Ano ba yan? Siyempre, magsimba muna tayo. Kasi yun nga pinunta dito magsimba. So, simba muna. Eh, dito na tayo sa Manaoag Church. Yung simbahan. So, lakad kasi doon yung parking. May daan kaya dito. Uulan kaya nagpayong. Ayan, simba muna. Sakto yung arkila sa akin nila madam. Kapag simba din muna dito sa Manaoag. Balik na sa sasakyan. Kapag simba na tayo dun sa loob ng simbahan. Dito yung parking. Ayan. Tayo sa parking na.
Uy, madilim. Madilim dito sa loob. Tingnan natin sila madam dito sa loob ng Manaoag Church. Kasi allowed lang dito pick up and drop off. Bawal na mag-park dito sa nung araw dito sa may mga gilid-gilid ng simbahan. Pwede mag-park. Ngayon bawal na. Ay, lalayan natin sila.
Ay, dali lang. Hindi pa ako nakasakay.
Sige po.
Nakapaanda rin ni Jojo.
Kaya kami pa, sinabi ko nga chingaling, punta na akong consultant ko. Ayan na, mature lugi na ako pag inagpe, payawas kayo ng barkos. Eh, kaya pa marego, lahat ang mundo, tsaka manggaran niya pa. Walang application, hanggang na ano, basta mo. Ano yun, ma'am? Kaya ko na, wala na ako.
Boss, thank you.
Ingat, sir. Madam, kandila nyo, madam, pang altar para makatinda rin,
Sige, thank you.
Meron na kami.
mother. Iuwi nyo, mother.
Ay, sana kami nagbigay Diyos sa kanya.
Okay na.
100 lang, mother.
Ay, okay na po. Hindi, okay na boss.
Hindi na, hindi na.
Nagsindi na doon sa loob.
Meron na kami.
Ang kape.
Ay, ganun church.
Kanita.
Masalesa na.
Yan.
Togi.
Magkano kilo na?
Magkano kilo ng ano?
Chico.
Wala nang tawad.
100 ka na.
Sabi niyo, tapat ko. O, mas tapat pa doon.
No, sa araw, 50 lang yan. Pagdaan namin dito.
Mas tapat pa doon. Magkano? Kali kay tapat na ako.
Kaya ako masabi.
Baba ako, ate.
Doon pa lang na to ah.
Meron na lang ang bumaba.
Sila na lang. Okay lang po, sa likod naman sila. <laughs>
Okay. Ay, nanay kay pagkalooban mo.
Ng Pierre Mariera.
Ay, ano ka?
Ay, nakala ko ba ito?
Tingnan lang ang step.
Oo, may
Ah, may load pa. 360.
Ano ni kaya pa may
Oo. Ano ito? 2,000 yung binigyan ng kaya to, Duterte. Eh, may era na binigyan ng 1,000.
No, bakit?
Ay, kakatangin ko sa 2,000, 1,000. Baka niyo duduterte.
Eh, malalim yata.
Ano ba?
Babaw lang yan.
Kape.
Kape, kung may kape daw.
<laughs>
Janet, ating kape, ne?
Nilalamig kape. Kape kay nilalamig.
Ne, Janet.
Atras lang, atras.
Andiyan microwave niya ni kang tasa, ne? Bang mabilis. J, nani lagi? Marlin. Jerry. J.
Mm-hmm.
Wala, pero kaya mag-isa.
Ano ne, oh.
Kapaya pang balin ka rin at may sayang ka rin.
Okay.
Iya ko.
Oh, yung mga ano na. Kaya kay Neneng, diyan mo kong balot.
Yan. Ayo.
Di na kami itong. Ay, tamo.
Metong na, metong na.
Ayaw ni Cora sa harap. Ay, Diyos ko, patalamig ng kotse na!
Jo, lilipat na ako dun sa likod.
Ay, lang.
Malamig.
Ayan, patay na natin dito.
Hindi lang.
Hindi ko ang pinatay kasi kaya lumamig, walang tao din sa loob.
Ah, okay. Naku, pera ko, naubos na, nag-withdraw tayo ko.
Gcash nyo na lang po.
Hindi, magbibideo rin tayo pag nakikita. Kaya may bahay sa likod.
Ah.
Meron siyang maliit na bahay sa likod, pinapatira niya doon. Pero silang nagbahay.
Kinuha, oh, kinuha.
Yan bali, dito na tayo Santa Rosa, Laguna. Nagpagas lang ako sa Petron kasi nakita ko mura yung turbo diesel nila. 56.90 lang. Sa Manila, nakargahan ko 58 mahigit. Kaya dito mura-mura. So full tank na tayo dito, magdagdag na lang doon pagdating.
Sagad dyan, no?
Ah, sagad. Full tank.